Pista ngayon sa Calbayog guys. Nakikita nyo, ang daming tao dito ngayon. Ito guys, mayroong inihaw guys. Ito, ito.
Ano yung order?
Magkano yung kan isang order na? two fifty? two fifty isang order guys. Pero sulit, sulit talaga guys oh.
Sarap na sa kusina ni Inday.
Sulit talaga guys. Um, sarap, ang sarap talaga. Oh. Napakasarap guys. Uh, ang ganda pa ng ate oh. Oh. Guys, dito, pista ngayon. Disperse ngayon dito sa Calbayog guys. Ang daming tao ngayon dito.
Pare. Na, ubos. Thank you.
Yan guys, yung hotdog malaki, thirty-five yan guys. Mampulutan yan guys. Ay naman.
So far, ngayon lang, fiesta. Pag may okasyon, saka lang kami nakakabawi dito. Pag regular days, nasa five thousand, pinakamataas muna ang twelve thousand dito. Pero pag ganitong may okasyon, umaabot, medyo malaki yung benta.
Pag pista lang talaga, pag pista.
Oo, pag fiesta, fiesta, Charter Day, mga ganon, tas December. Oh, dito kasi sa kusina ni Inday, we cater yung mga tawag nito, usually dinners for family kasi ang ano namin dito is more on tuna, more on isda, tuna, grilled.
Tahan nyo. Oh. Mm. Pero meron, meron din kayong sisig, yung mga pork.
Meron, may sisig, may uh, butter chicken.
Oh.
Dito naman kami lang yung nagbibenta nun.
Pero magkano naman yung sisig na pork?
Sisig namin one hundred fifty kung kakain ka sa labas, nasa, nasa two hundred twenty. Pero dito sa amin, same serving, one fifty lang.
Mm. Mura na, mura. Pinakamura na yan. Maganda na yan. Mura.